Eto, tuloy na natin ang tawagan at tulungan. Kaya naman, eto, bubunot na ako. Ang nabunot ko ay si ZENAIDA SINOY.
Yes, ito na nga ang sinabi ni ZENAIDA Sinoy.
Ano?
Sagot mo, hashtag sagot mo, sagot ko, Daddy Bills. Ako po si ZENAIDA SINOY, nakatira sa General Santos City. Ako po ay humihingi ng tulong para sa asawa kong stroke at konting puhunan po para sa negosyo ko na nagtitinda po ako ng suman at minsan po hindi rin ako makatinda dahil may karamdaman din po ako. Sana po matawagan niyo po ako. Thank you. Ay, may picture pa, Daddy Bills.
Oo nga eh, nakita ko. Tapos eto pa, meron din tayong video galing sa kanya. Nagpadala rin siya ng video. So, pwede ba natin na uh, i-play ang video?
Ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig
Ayan.
Grabe naman, Daddy
na
Oo.
Bills. Ang lung- <laughs> lungkot ako bigla.
Alam mo, na, nakakalungkot. Ito sana maging magandang blessing para sa kanya na sumagot siya, tatawagan na kita, Zenaida. Para tuloy-tuloy naman talaga ang Pasko, di ba? At pagbigay tulong natin. So, eto na. Aling Zeny, ha? Sagutin mo ako. Ayan na!
Ay, ring na.
Daddy Bills is ringing.
Ay, ayan na.
Hello?
Hello?
Hello po. Ah, ito ba po si Zenaida?
Ako po, ako po si Zenaida.
Hi, Ate Zenaida. Kamusta po kayo?
Oo, opo, opo, sir. Daddy Bills.
Uy, alam na. <laughs> Kilalang-kilala mo na pala ako.
Opo, opo. Palagi kami kasi nanonood araw-araw.
Ay, maraming salamat naman, Ate Zenaida. Ate Zenaida, nakita po namin yung comment niyo po sa aming Facebook page, pati na rin yung video niyo, nakita namin yung nangangaroling pa kayo.
Wala ako po. Ah, salamat, Daddy Bills.
Um, pwede ba tayo mag-video call ngayon para makita kita?
Ah, opo, opo, Daddy Bills.
Ayun. O sige, sagutin mo ah, tatawagan kita ulit. Ayan. Ayan na, ayan na.
Ay, orange. Ay.
Ate Zenaida!
Hello po!
Hello!
Ang ganda naman ni Ate Zenaida.
Hello po.
Ang colorful.
Hi!
Hello po. Magandang tanghali. Maayong buntag.
Oh, Ate Zenaida, taga saan po kayo?
Minsan po sa Daddy Bills.
GenSan, hello sa lahat na nanonood ng mga taga GenSan. Ang sarap ng tuna dyan.
Hello.
Naku, Lord!
Sobra.
Oo.
The best tuna.
Bakit kayo nangaroling?
Opo, ah, Bakit kayo nangaroling? Kasi po, Daddy Bills, wala na kaming punan at saka yung asawa ko, Daddy Bills, stroke na. Naghihirap talaga kami, sir. Wala kaming makain mag araw-araw. Wala ko ako, sir, ng suman araw-araw para makabili ng maintenance niya, sir.
Ah, kasi uh, na-stroke po ang inyong asawa.
Tapos ano po, puhunan para saan po yung pa- pagbebenta ng suman?
Na po kami, kami ng suman, sir. Ganito, sir, po, yung suman na ibong. Ito po yung nilalala, sir.
Uy, anong, ano, ano pong klaseng suman yan?
Yung sa dahon ng niyog, sir. Malagkit na bigas po, Daddy Bills.
Ngayon po, ah, walang bigas, so hindi kayo nakakagawa ng suman.
Wala akong puhunan, sir. Sa asawa ko.
Ate, medyo nagiging choppy tayo ng konti. Baka pwede tayong mag-usap sa telepono para mas klaro. Tatawagan ulit kita, ate, ha?
Okay, okay.
Okay, Ate Zenny. Para mas klaro, tawagan na lang natin.
Nasunugan pa pala, nasunugan pa pala sila, Daddy Bills.
Oo, nasunugan pa sila.
Oo.
Kawawa naman.
Kaya pala nakita ko ganun, mga...
Tapos sa GenSan pa yun, di ba?
Oo.
Hello?
Hello?
Ayan, naririnig niyo po ako ulit.
Oo po, Daddy Bills.
Okay, narinig kita kanina na sabi mo, ate, na ayan nga po inyong asawa ay na-stroke po. Tapos, um, hindi kayo nakakabenta na simula nung nag-start po itong pandemic season na ito. Tama po ba?
Opo, opo, Daddy Bills.
Okay. Magkano po ba ang puhunan nyo para dyan sa maliit na negosyo natin?
five thousand lang dati, sir. Kaya lang unti-unti naubos. Kinain namin.
Actually, um, five thousand kasi para sa puhunan. Ah, kasi ang dami rin kailangan bilhin para sa suman. Bigas,
Bigas, panggiling, tapos syempre kailangan pa yan ng mga, alam mo na,
Opo, Daddy Bills.
Sugar, oo.
sa, sa kamag-angkat.
asukal, yung pandikit, yung...
Call honey.
Gata.
Gata, oo, yung coconut.
Sige po, alam mo, ah, Ate Zenaida, para makapagsimula po ulit, ako na po, sagot ko na po ang five thousand po para sa puhunan sa
Yes.
Salamat, salamat.
pagsusuman niyo po. Walang kaproblema-problema. Pero ate, gusto ko lang po ah, tanungin po, ano po yung, ah, magkano po ang ah, maintenance na kailangan ng inyong asawa?
Salamat. Ang isang buwan, mas three thousand.
three thousand.
Opo, Daddy Bills.
Ah, ah, sige po, sagot ko na po yung isang buwan ng maintenance po para sa inyong asawa.
Ay, bongga.
Yin!
Bongga si Tito Daddy Bills.
Opo,
Tapos narinig ko kanina, sabi mo ate, ah, na wala rin kayong makain masyado dahil lahat napupunta sa, siyempre, sa inyong asawa, sa inyong pamilya. Kaya alam niyo po, dadagdagan ko po ng ah, five thousand para may pagkain din po kayo dyan.
Daddy Bills, salamat.
Oy!
Daddy Bills, pwede na pa, pwede na pa yung cellphone, Daddy Bills. Isa lang kasi yung cellphone ng anak ko. Kami wala kami cellphone.
Yung cellphone po.
O sige, maghahanap po ako ng ah, cellphone na, ah, na magagamit niyo po. Sige, sagot ko na po ang cellphone niyo.
Salamat. Salamat, Daddy Bills. Salamat. Salamat, Daddy Bills.
Wala ka problema-problema. Salamat din sa inyong sagot. Ang total po na makukuha nyo ngayon ay ah, eighty, thirteen, sorry, thirteen thousand pesos.
thirteen.
Ate, sige, um, pati yung cellphone, syempre kasama na rin dyan. So,
Daddy Bills, may, may, may isa pa sana akong hinihingi sana, Daddy Bills, nakalimutan ko. Yung kuryente namin, Daddy Bills.
bakit po, magkano na po ang bills natin dyan sa
Ente.
Na lang, Daddy Bills.
kuryente?
One seven.
one seven? Ay, wala ka problema-problema. Dagdagan ko na lang ng two thousand, ate, para
Salamat.
Ang bongga ni Daddy Bill!
wala ka ng problema sa kuryente.
Naku, Daddy Bills, ang bongga
Ay, salamat.
Oo, di ba? So, ayan, a total of fifteen thousand pesos, masasagot na rin dyan yung,
naman.
Ay,
ah, yung kuryente, pati na rin yung cellphone.
Oh, yun oh, may cellphone pa.
So, maraming maraming salamat.
salamat. Salamat.
Sana po ha, mapalago nyo yung, ah, yung, yung negosyo nyo po, yung magbenta ng ah, pagsusuman po. At sana one time na pwede na kami mag-travel, makabisita kami dyan, mga tropang LOL sa Gensan.
Opo, Daddy. Ay, salamat, Daddy Bills. Magpunta kayo dito sa Bintan.
Ah, maraming maraming salamat. God bless you po.
Yes, yes.
Pagpalain pa po kayo ng Panginoon. Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo, okay?
Merry Christmas!
Maligayang Pasko!
Salamat.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Maligayang Pasko, Ate Zenaida. God bless.